Hello guys, Dahon and Pets here. Welcome to my YouTube channel. Ang alamat ng butiki. Noong unang panahon, may isang batang ubod ng pilyo at pakialamero sa lahat ng bagay. Marami tuloy ang nagagalit, kaya madalas mapalo at mapagalitan si Kiko ng ama't ina. Gayunpaman, wala ring kadala-dala ang batang ito na lalong tumigas ang ulo at wala pang galang sa matatanda. Dahil dito, walang may gustong makipagkaibigan sa kanya. Palibhasay, walang kalaro. Ang mga hayop na lang ang ginawang libangan nito. Ang maamong hayop ay nagiging mailap dahil sa pananakit ni Kiko. Kalaunan, pati ang tanim ng may tanim ay lihim niyang sinisira. Isang araw, habang nagwawalis ng bakuran ang ina, ay lumapit si Kiko sa punso at walang sabi-sabing winasak ito. Galit na galit ang ina sa anak. Pagkatapos ay abot-abot ang kanyang paghingi ng paumanhin sa mga duwende. Mga ninuno, patawarin po ninyo ang aking anak. Hinding-hindi na po siya uulit. Magpakabait na po siya. Pangako po, wika ng ina ni Kiko. Pinangaralang mabuti ng ina si Kiko na huwag uulitin ang ginawang paglapastangan nito sa punso dahil masamang magalit ang mga lamang lupa. Subalit kinabukasan, matapos isuga ang kalabaw, ay bayawak naman ang napagtuunan ng pansin ng batang sutil. Sinundan ito, ngunit nawala ito nang sumuot sa nakausling ugat ng puno. Hawak ang tirador ay sinaliksik ni Kiko ang buong paligid. Laking galak nito nang matagpuan ang maraming itlog ng bayawak at tuwang-tuwa na tinirador ang mga itlog. Biglang nagulat ang bata nang lumitaw sa harap niya ang isang diwende.
Hoy, batang salbahe! Bakit mo binasag ang mga itlog? Hindi mo ba alam na may buhay sa loob nito? Sa ginawa mong yan, kita'y paparusahan. Magiging kalahi ka ng bayawak!
Huwag po. Maawa po kayo sa akin. Magpapakabait na po ako. Pixman!
Sinungaling! Ilang beses ka nang nangangako tuwing pinapalo ka ng tatay mo?
At kahapon lang, nangako ang nanay mo, pero nagbago ka ba? Ngayon, bilang parusa, ikaw ay hahalik sa lupa bago magtakip silim. At dahil ikaw ay tao na nilalang ng Maykapal, kaya sa tahanan ka mananahanan. Butiki ang itatawag sa'yo.
Naglaho ang diwende pagkatapos nitong magwika. Dali-daling kumiripas ng takbo ang natatakot na bata at nagsisigaw ng,
Ayokong maging butiki! Nanay, tulungan mo ako! Ayokong maging butiki!
Napadungaw ang ina at kitang-kita niya ang pagkasubasob ng anak. Bago pa man ito nakaakyat ng hagdan, nagtaka ito sa pagbabagong anyo ni Kiko hanggang maging maliit na hayop na animoy bayawak. Palibhasay, butiki ang huling katagang narinig sa anak, kaya butiki na rin ang itinatawag niya rito. Bagamat mabait, ay mailap ang hayop na ito dahil sa hiya. Patuloy pa rin ang paghalik ng butiki sa lupa tuwing dapit hapon. Panahon na lang ang hahatol kung nararapat na ngang ibalik sa dating anyo si Kiko. Para sa mga diwende, mabuti nang manatili itong butiki sa habang panahon.